Football ka ba?
Good morning, guys. For today's vlog is magpakita ko sa inyo, guys, ng kung anong ginagawa natin, no. So ipakita ko sa inyo ang ating maliit na negosyo, guys, na niyog, no. So ang ginagawa ko, guys, ngayon, guys, is nag sidrigit tayo, guys, yung malaki at saka yung mga maliit, no. So yung kasama ko dito si hindi makikita yung mukha. <laughs> Si Puloy.
Hi, guys.
Puloy. Puloy. At saka yon sa ibaba si Boss Jeffrey. At saka yung... Oh, bakit? Ang Nas kilid balay ni Tipilipa? Ah. Duha to kasako. So ito, guys, ito yung maliit ko negosyo, guys. Yan. Yung mga niyog, no. So nag-supply tayo ng mga niyog. Kahit wala tayong asinda sa niyog, guys. So makasupply pa rin tayo kasi meron mang nagbinta sa atin dito. Yan. Ug salamat sa mga may-ari ng niyog dito sa Sibonga, Cebu, Philippines na may nagtitiwala sila sa atin, no? Katulad nila ni Ate Saria Padigos at Noy Kuni Padigos, no? At sa iba pa, na sa lahat ng mga ano dito, kapitbahay natin, no? So ito yung ano, guys. Yan. So yan, guys. Ano yan? Kanang for delivery niya yan, kana yan yung ginagawa nila. Yan, yan nasa sako na. No? So ito, guys, yan. Ito yung malaki. Yung tinatawag ko, guys, na XL, no. Yan. So ito ay mas gusto ng customer ito kasi mas malaki. So mas binta ito, guys. Mas malakas ang binta dito, no? So thank you po pala sa mga suki natin dyan sa Cebu. Ano? Most especially Ate Remy, no? At saka ni Boss Junjun and Ate Chucky, no? Shout out and also ni Ma'am Sir Allen and also ni Boss Wilson, no? And same time, shout out po ni ano pala ni Ma'am MM at saka ni Boss Jeffrey. Shout out po, Boss Jeffrey. And thank you so much sa inyo. At saka ni Ate Awi, Shout out. And also shout out po sa mga si Ma'am Alicia, no. Shout out. So ito na yung ano order nyo, no? Ito maputi to guys, pero pwede na to guys kasi maitim na yung ano niya, yung balat niya, no? No. Yan. So ito maitim na yung coco shell niya, yung tinatawag sa Bisaya yung bagol, no? No. So ito naman dito, ayan. So ito yung pangalawang ano, yung tinatawag na pangalawang klase, no? So ito hindi binta to. So mostly matirahan tayo dito, parang hindi natin madala lahat sa papuntang Cebu, no? So yan. And dito sa ibaba guys, pakita ko sa inyo. Yan. Yan sa ibaba. Yan mga reject na yan. So bali guys, para sa ano na yan, kang Ate Mili na yan, kupras. <laughs> No? So salamat po sa inyong suporta guys. At kung bago po kayo sa aking channel, please pa-click follow, like and share, and please subscribe my YouTube channel, Boss Ayan Vlog, no? And please support my Facebook page para makagawa tayo ng more content. So thank you so much guys, and enjoy this vlog. God bless.